Ito po ang matapang na pahayag ni former Senator Leila de Lima. Hindi pa tapos ang laban. Ang totoo niyan, nagsisimula pa lang ang laban. Akala kasi na itong mga D D S, na itong mga taga-suporta ni Sara Duterte, tapos na ang lahat. Exonerated na si Sara Duterte. Uh, pinawalang sala na si Sara Duterte. Yan ang pagkakaintindi ng maraming uh, uto-uto ng mga kababayan natin. Hindi pa tapos ang laban dahil pwede pang mag-apila at syempre, pwede palang hindi ito pansinin ng Senado dahil et sila naman ay co-equal branch at ang kanilang trabaho ay hindi pwedeng panghimasukan ng uh, judiciary, uh, ng Supreme Court, sabihin na natin. So yung, yung desisyon na yun daw ay unconstitutional, hindi naman ibig sabihin ay totally itigil mo na ang, ang impeachment trial. Sinabi lang nila na unconstitutional. Pero yun nga, pwedeng ituloy, uh, may gagawing apila, kaya walang problema. Marami na rin pong senators ang nagpahayag ng kanilang saloobin, mukhang hati. Uh, merong uh, naniniwala na dapat ituloy ang impeachment trial, meron namang nagbubunyi at alam na natin kung sino yung mga yan. Ito yon. Mm. Let me assure you, this is not vindication. This is not exoneration. Andyan pa rin ang kaso. Walang naburang kasalanan. Andyan pa rin ang kasalanan ni, ni Sara Duterte. Andyan pa rin na dapat niyang panagutan ang kanyang kasalanan. Walang nalinis na pangalan. Technical ang desisyon. Ang mga alegasyon ay nananatiling totoo. Malubha at hindi pa nasasagot. Kaya sinabi niya na hindi pa tapos ang laban. Umaasa tayo, syempre, mas maraming kababayan natin ang umaasa na dapat talaga ay ituloy ang impeachment trial para makita natin yung buong katotohanan. Uh, kung dapat ba na, na uh, manatili sa pwesto si Sara Duterte, kung meron pa ba siyang uh, pagkakataon sa mga susunod na manungkulan sa ating bayan. Doon, yun po ang ipinagkakait natin sa mga kababayan natin kung tayo ay naniniwala na dapat i-absuelto, na, na dapat i-dismiss itong impeachment case na ito ni Sara Duterte.